Sa iba pa nating mga balita, forty anyos na mangingisda nalunod sa dagat ng Bolinao, Pangasinan matapos sumpungin ng asthma. Balita mula kay R H thirty-eight Freddy Fajardo. Freddy.
Idineklarang dead on arrival na ng attending physician sa Santo Niño de Santiago Medical Clinic sa Barangay Salud, Bolinao ang biktimang nakilalang si Jomar Conde Balmores, forty anyos, may live-in partner at residente ng Barangay Binabalyan, Bolinao. Sa ulat ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Wilmer Pagaduan, nakatanggap sila ng report alas siyete bente ng umaga hinggil sa kaso ng pagkalunod, kaya agad niyang dinispatch ang kanyang mga investigador at nabatid na alas onse ng gabi kamakalawa nang pumalaot ang biktima para mangisda sa karagatang sakop ng Barangay Binabalyan. Kasama ang pinsan na si Mark Gino Balmores Penes, twenty-eight anyos, residente ng nasabing lugar, at pagdating sa laot ay tumalon agad sa dagat ang biktima upang maglagay ng lambat. Subalit habang naghahatak ng lambat si Mark ay napansin niyang nakasubsob na si Jomar at hindi na ito gumagalaw. Kaya agad niya itong sinagip at tinakbo sa paggamutan, subalit hindi na umabot ng buhay. Sa postmortem examination isinagawa ni Doctor Pangilalo Del Fierro Junior, Municipal Health Officer ng Bolinao, hindi niya ito kinakita ng anumang sugat sa katawan at nabatid sa pamilya ng biktima na may iniinda itong asma na may history din ito ng high blood na pinalalagay na inatake habang nasa dagat dahilan ng kanyang pagkalunod. Ito si Freddy Fajardo Aristartate nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy Fajardo.